Sabaw nito.
Oh, boss,
Ano yan? Bakit dumali na naman kayo ng manok?
ay, boss!
Si Pakboo, sabi niya magkatay daw ng dalawang manok.
Sarap ng sabaw ngayon, ano? Lamig ang panahon, no?
Oo, the best talaga ngayon ang may sabaw.
Tinola, no? Tinolang manok, native.
Yun.
Pwede. Ano?
May manok ba dyan?
Saan ba tayo kuha manok?
Mayroon ko lang dyan, dalawang inahin. Ano?
Inahin?
Oo.
Tay tayo dyan. <laughs> Baka magalit si boss
Saan tayo makagalitan nun?
Eh, kaysa burit mo naman ang kunin mo, eh, kay Kalbo yan.
niyan. Ay, paano kaya kaysa manok, pato na lang kaya?
Ay, pangat naman yung tinula.
<laughs> Tinolang pato.
Siguro yan.
<laughs> Malangsa yan, malangsa.
Oo.
Manok na lang, meron dyan?
Mayroon ko alam dyan. Dalawa. Kasi marami tayo eh.
Dalawa? Meron dyan sa kulungan?
Ah, ako na bahala dyan. Mayroon ko alam dyan.
Eh, tara!
Ano? Abasok!
Ah, tapos ka agad.
Sige, akong bahala kay Sander. Sabi naman niya kahapon, oo, hindi mo naalala kahapon, nagkikwentuhan
Sigurado ka ha?
Oo nga kanina.
tayo dito.
Kakapon, oh.
Sabi niya, masarap humigop ng sabaw, tinola.
Kapon pa yun ba yun? Nagsabi ko.
Pero masarap daw humigop ng sabaw, tinola, pero hindi niya sinabing native. Baka ibig sabihin niya, 45 days.
Oh.
Ay, mas masarap yung native, di ba?
Sagot mo! Sagot mo!
O sige, ako bala.
Oo, the best yan.
Ay,
Lalong masarap yung kay Kalbo dyan. Yung inahin ni Kalbo.
<laughs> sige.
<laughs> Ano? Marami.
Sige.
Ito na! <laughs> Ayos to, pasok! Makikita sa bawal ito. Maulan pa naman. Pre, pa sobra may pulutan natin, pre. Pasok! Mataba kay pasok!
Laki oh. Tama-tama to, tinula boy. Grabe yan boy. Lahat to, mainit na sabaw nito.
Wag ba sobra, pre? Wag ba sobra kaya maganda tayo,
Alak ka na naman.
Isang buti lang. Grabe naman yun.
Lasing ka na kagabi, pag-aalak na.
Ano yan? Bakit dumali na naman kayo ng manok?
Ay, boss!
Yung baka talaga.
Eh, nasaan ba si Pakboo? Si Pakboo, sabi niya magkatay daw ng dalawang manok.
Si Pakboo!
Oo, ay, ayan oh.
Pakbo!
Dyan.
Malamig daw, malamig.
Bakit narinig ko naman pangalan ko dyan?
Sabi mo magkatay ng manok.
Kahingi mo lang sa akin kahapon ng ano, ng pambili ng patuka kasi wala ng patuka. Tapos nagpadali ka na naman ng manok.
Hindi ko naman ninutos sa kanila yan eh.
Anong hindi?
Eh, yan ka na naman eh.
Sabi mo dalawang inahin?
Magkakatay ba kami ng manok na ito kung hindi mo utos?
Oo.
Ano?
Sabi ko.
Sabi mo kasi kanina, maulan, masarap maggatay ng manok, tinola, para may sabaw.
Oo. Oo. Di ba ko anong papaya pa nga, dalawang papaya sabi mo eh.
Sinabi ko ba yon?
Sabi mo eh.
Oo, narinig
Okay
Oo.
daw niya.
na.
<laughs> Ano?
Oh.
Kasi mahirap sa'yo, pag ganyan si boss kasi parang labas mo sarili mo eh.
Yan sinasabi ko sa iyo, basta kalbo.
Sabi mo pa nga, manok mo tong isa eh.
Manok, wala siyang manok dyan.
Akin tong isa, oh.
Paano ka nagkaroon ng manok dyan? May manok ka dati, isa lang.
Ayan, oh.
Oh.
Niluto mo pa nung nakaraan.
Wala akong manok dyan eh.
Tapos sabi mo na sa yung manok, wala pala manok dito na alaga. <laughs>
Sabi niya, sige, magkatay tayong dalawa kasi akin niyang manok na isa dyan. Oh.
Sinungaling yung mga kalbo na to eh.
Oh.
Ikaw talaga.
Ay, tao hindi.
Ikaw.
Hindi naman ako nag-utos sa kanila yan eh.
Ilan sila nagsasabi? Ilan sila dito? Lima. Oh. Ikaw ang tinuturo.
Andun tayo kanina umaga, oh.
Tatanggi ka pa.
Saan?
Papaya eh.
Ginawa mo sinungaling.
Tayo.
Oo. <laughs>
Ah, damay ka.
Ito, wala kang basbas.
Wala ka talaga sa ayos, Pakbo.
Siyempre. Ano ba? Ikaw Tagalaga dito, eh, siyempre.
Oh. Sa ayos niyo, ba't ako tinuro niyo?
Eh, bakit sino ba?
Ba't ako tinuro niyo?
Eh, wala na eh, tapos na eh.
Galit si boss eh.
Ha?
Galit si Boss, eh, siyempre, iwas
Galit si boss eh.
Eh, si Papi Marvz
na kami.
Ay.
Kaya nga, eh, ikaw na naituro namin eh.
nag-utos yun ah. Oh, bakit ako tinuro niyo?
Eh, ikaw na naituro namin.
Bakit?
Alanganin na eh. Siyempre, hindi ka malala magalit sa amin yun.
Alanganin na eh.
Bakit hindi niyo ako tinuro?
Eh,
Ba't si Kalbo?
Siyempre, eh, yan yung naituba namin eh.
Kawawa naman si Kalbo. Lagi na lang napagbibintangan.
siya kasi ang kuha kanina eh.
Huwag kayong patulog-tulog ha. Huwag kayong patulog-tulog. Sinasabi ko sa inyo.
Baka ano, tutulog-tulog!
Ha?
Gantihan mo na lang. Makabawi ka rin sa kanila.
Oo nga, huwag kayong patulog-tulog.